Noong November eleven, ang nineteen-year-old na si Miranda Barbour ay nakipagkita sa forty-two-year-old na si Troy LaFerrara sa parking lot ng Susquehanna Valley Mall sa Sunbury, Pennsylvania, fifty miles mula sa Harrisburg. Nagkakilala sila sa Craigslist at pumayag si Barbour na makipag-sex kay LaFerrara sa halagang one hundred U S dollars. Ayon kay Barbour, hinipuan siya ni LaFerrara sa loob ng Honda C R V ng babae. Nagsinungaling si Barbour at sinabi kay LaFerrara na siya ay sixteen years old lang at sabi ng lalaki ay okay lang daw ito. Wrong answer. Sa signal ni Barbour, ang kanyang asawa na si Elytte na nakatago sa ilalim ng isang kumot sa sahig ng backseat ng kotse ay sinakal si LaFerrara gamit ang isang cord. Humugot ng kutsilyo si Miranda at pinagsasaksak si LaFerrara ng lampas dalawampung beses. Ang mag-asawa ngayon ay nasa custody na ng pulis at si Miranda ay maaaring humarap sa death penalty. May bagong impormasyon din na lumabas tungkol sa nakakakilabot na kwentong ito. Umamin si Miranda sa pagpatay ng lampas dalawamput dalawang tao mula sa Alaska hanggang sa North Carolina. Si Miranda na may isang anak ay minolestya di umano ng isa niyang kamag-anak noong siya ay apat na taong gulang pa lamang. Noong siya ay thirteen years old, siya ay naipasok sa isang kulto ng satanista at doon daw siya unang nakapatay ng tao. Habang kabilang sa kulto ay ilang beses na nakapatay si Miranda. Nang siya ay nabuntis ng isa pang miyembro na kalaunan ay napatay din, ay umalis siya at nagpunta siya sa North Carolina para magsimulang muli. Ikinasal si Miranda at Elytte tatlong linggo bago nila pinatay si LaFerrara. Ayon kay Miranda, siya ay pumapatay lang ng masasamang tao at kung tinanggihan siya ni LaFerrara nang sinabi niyang siya ay sixteen years old pa lang ay hindi niya sana ito sasaktan.